Sabrina, dali ako diri sab. Indog din ha. Dirat ka, dilak ka. Nakisala sa ako, day. Naakay sala, unsa mo sala sa ako. Ha? O, nihilak man ka. Nangutana ra ko, kung sala ni sa ako. Hmm? Unsa may sala ni mo sa ako. Hmm? Ano nihilak ka? Nangutana ra man si sir, Unsa'y sala ni mo sa ako. Nga nung mga ka tingong Hmm? Unsa man. Dilak pa ka. O. Oh. Kamu ni Timothy na may salat sa ako. Ano sa'y salat mo sa ako? Hmm? Ano sa man? Atras ito, atras, atras, atras. Atras. sa sa'y salat mo sa ako, Sabrina? Wala ka kabalo? Naki salat sa ako. Kabalo mo, ano sa'y salat nino sa ako, sa ako karon? Hmm? Ingkod dito kang kuwan, ingkod, ingkod. Nitapad ka ganina ka, Jara, di ba? Dito kang ingkod. Ingkod dito ka, Jara. Ha? Kung anak, kung anak. O. Oh. Nga nilak man ka. Ha? Inkod din na Oh. Kung sa may salat ni sa ako. Sabrina. Hmm? Kung sa may salat ni mo, tanawa si sir. Tanawa ko. Dali, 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 dali. Kung sa may salat ni sa ako. Wala ka kabalo? Dool, dali, dool, dali. mao ni mo salat sa ako, Ha? Happy birthday, sam. <laughs> Happy birthday Oh, hilom na, dali, dali Hilom na, hilom na, hilom na Makahilap, mabud pa, Oh, O, hilom na, hilom na O, oh, kantahan nato si Sabrina Dali, Sab Mahilap, oh, magpuny, sir Dali, Sab Yan, ha? Oo, gipran naman, sir, si Sabrina Oh. Ha? Oh. Ha? palo nga sa gini, DJ. Palo, ha? Oo, oh, oh. sa... Hmm. Tama ha? Ha? Huh? Kung say tama. Kung say tama. <laughs> <laughs> Just to alert. Okay, kantahin na to si sa Sabrina Gayon. <coughs> wait. Yan. Yeah. Ha? Hawiri oh, sab Oo, nga sa... Hawiri, ano din sa... Uy, hilom! Ang oh. sabat na Gayon! Bitaw, oy! Okay. Birthday ba yan, Brina karun? Sige. Yo, ay, kick. na, kick boy. Happy birthday sa katana ron. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. make a wish, make a wish. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Oh, dyan mo ni sa inyo, ha? Oh, dyan oh, sa inyo, sir. Ha? Ano kung na iyok, eh? Happy birthday, sab! Oo. Sab, dyan lang ako ni Ibutang, ha? Para dalo mo pag ka ron. Yeah, ha? Nakulbaan mo sa prang? <laughs> ha? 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 Oh oh, asayge. Yeah, oh. Ah, yeah, i-greet okay, okay, okay. oh. oh, e e Sabrina happy birthday sa. Sorry na. Hawasan, nasuko ka Sabrina? Tanawa si Sir, nasuko ka? <laughs> Ayan. love you die. Okay, magpasa na.